Hindi ka ba nag-book ng sarili mong room?
Wala nga binigay sa akin keycard. Pahiga lang, pahiga lang.
Nag-online, nag-online book ka ba?
Jake! Kanina ka pa talak ng talak eh! Yun mo, kakagaling na akong airport oh. Pagod na pagod na ako, Jake.
Ano ba yun? Anong oras na oh?
Tatlo lang talaga yung kwarto, no? Tatlo lang talaga yung kwarto, no?
Anong oras na? Nag, nag-ano pa kayo?
Wala akong kwarto.
Anong oras na naggagambala pa kayo? Alauna na oh.
Alauna.
Saan ka ba matutulog? Saan ka ba matutulog?
Hapon pa lang. Alauna ng hapon. Ano ba? Papasok lang ako.
Tingin-tingin sa tayo ng kwarto.
Ito naman, masyado naman to.
Hindi ka ba nagbayad ng sarili mong kwarto?
Bakit nagbayad ka ba? Hindi kami nagbayad ah.
Kaya nga ako nandito sa loob, nakabayad ako eh.
Papasok naman ako. Paano lang? Pahiga lang ako. Kanina pa ako na ano. Ito si, si Jero nakapasok na oh.
Katamad kayong kasama sa event. Ayaw yung gum ayaw yung gumastos.
Sige na!
Lagi na lang ako gumagastos sa event natin. Pasok na.
Ito naman eh. Pinapatay ka sa bahay namin tapos ayaw mo ako papuntahin dito. Oh, dalawa naman yung ano ah. C R ah.
Pandalawa nga to. Ang problema nga, ako nga nagbayad nito eh. Kaya nga gusto ko maluwag. Ay, ayaw nyo kasing gumastos ng pera nyo.
Nauuho kasi ako sa gabi eh.
Ayaw nyo.
Pwede mo ano? Isang ano rin tsaka.
Kasama yan sa package na binayaran ko eh. Nakakatamad kayo kasama. Kaya di na ako sumasama sa inyo eh.
Ano yan?
Aircon. Saan ka ba? Ano bang ano mo? Room mo? Hindi ka ba nag-book ng sarili mong room?
Wala nga binigay sa akin keycard. Paano pahiga?
Eh, walang ibibigay sa'yo kung wala kang book.
Pahiga lang, pahiga lang.
Nag-online, nag-online book ka ba?
Jake! Kanina ka pa talak ng talak eh! Ano mo, kakagaling na akong airport oh. Pagod na pagod na ako, Jake.
Ay, bahala ka. Ikaw pa galit.
Saan ka?
Ako pa mamimili.
Dito ko na lang. Dito ako. Bakit? Dito lang ako. Malamig pala dito. Dito ko na lang. Malamig dito.
Namimili ka pa ng kusang malamig.
Uy, oh, may remote pala dito. Oh.
Hindi ako nanonood ng T V, Jawo.
Maganda palabas.
Sarili ko lang pinapanood ko. Nakaka-stress ka.
Pwede mag-sound trip dito?
Kaya nga nag, ano, para makapagpahinga eh.
Ay, may rep. May rep oh. Uy, may rep oh.
Po, ano ba? Puro pagkain ko yan. Ang isang tao lang yan. Hindi ka na naawa sa akin eh. Tubig lang. Ito, may tubig sa taas oh.
Ayoko niyan. Hindi naman ako nag-ano eh. Hindi ako mataas sugar ko eh.
Pagkain ko yan. Dahil chocolate yan. Para sa sa cholesterol ko yan. Yan. Ah, pati rep ko, inano mo eh.
C R? Pwede ba tayo maligo?
Sabay maligo! Nag-iisip ka ba? Sabay maligo!
Event tayo. Anong oras event natin? Sabay event natin, hindi.
Pares tayo lalaki.
Ano nga eh? Mag magjowa ba tayo? Oh, parang...
Ayun nga, hindi tayo magjowa, hindi tayo pwede magsabay maligo.
Parang may mali siya sa'yo, may mali siya sa'yo lahat. Lalaki tayo parehas. Normal lang yung naliligo ng sabay.
Ah, hindi ka na nag-iisip po.
Asan yung ano sabon? May sabon ba tayo dito?
Ang baho ng paa mo, may tuta!
Sabi pwede daw magdala ng tuta eh.
Baho ng paa mo!
Shampoo, Jay? May shampoo ka dyan? Tsaka sabon.
Ay, Diyos ko, nakiligo pa.
Ano to? Uy, cotton buds? Sakto to.
Gumastos ka din paminsan-minsan, mahirap yung ganyan.
Toothbrush, toothbrush.
Kaya kinikita mo sa Facebook eh.
Akin na lang to isa.
Toothbrush ko yan! Toothbrush ko, isa lang yung toothbrush oh.
Akin na lang to.
Akin lang yan. Sa bagahe, dapat may toothbrush ka.
Towel, akin na lang to towel. Ano pala to? Toilet?
Toilet yan.
Uy, ito pala eh. Kala ko C R din to ng ano, na pwede maligo. Patay ako.
Siyempre hindi pwede.
Ha? Sige na.
Dapat nakikita ka.
Ang linis dito. Ang sarap sa bahay dito.
Patay tayo dyan.
May hugasan ba dito? Ay, so, ang ganda. Bidet. Ganda.
Hindi ka ba pwede kumuha na lang ng room mo?
Ganda nito. Sabi niya, tatay na ako. Ano gusto mo sumama pa rin?
Kwarto ko nga to, hindi pa naman kita pinapayagan. Ano ba yan?
Ano? Ano makatae? Lumabas ka na. <laughs> Yeah.
Uy, hindi rin. <laughs> Tapos sisilip tayo.
Wala mo naman.